Saan siya? Doon siya.
Si June kahapon, kinukulit ako. Sabi niya sa akin, Sheila, ano na, Black Friday kahapon. Sabi niya, dapat maaga kang gumising kasi kailangan tayo tingin-tingin. Sabi niya, gusto niya kasi makita yung mga presyo ng bilihin. Wala naman bibilin in particular.
Sale.
Sale, kaya gusto niya talagang maka-diskwento.
Oo, kasi pag sale, bilhin mo na, no?
Mas wala naman bibilin.
Pag mura.
<laughs> Pero sabi ko nga si June kinukulit ako kahapon. Sabi niya, ito, sa tingin mo yung sapatos na gusto mo. Sabi ko, alam mo, pag tumatanda ka siguro talagang ayaw mo nang bumili. Parang nakukontento ka na kung anong meron ka. Talagang sabi ko kay June, wala talaga ako nagugustuhan at wala naman akong gusto talaga. Kundi yun nga, humigop ng mainit na sabaw dito sa Manchester. Hindi kami magluto.
Ganun talaga, tumatanda ka na eh. <laughs>
<laughs> Yeah, yun nga, pag bata ka, you want to have the branded things, you want to have as much as you can, di ba? Sasakyan, gusto mo magkaroon ng bahay, gusto mo magkaroon ng, ano ba, magandang savings, magagandang bag, sapatos, damit, yung mga brands na hindi mo nabibili noon, gusto mo bilhin noon.
Na-achieve mo na kasi. Yung,
Ayan, parang sabi ko nga kay June, parang kontento ka na sa 3 sets ng damit.
ganun yung mga pasyente, di ba? Wala na silang sinusuot.
<laughs> Ano ba, parang papasyente na ba ako?
<laughs> Mga pasyente.
Matagal-tagal pa naman.
Mga wala na sinusuot.
Oo. At saka mas ka, ano ka na, cautious ka na sa kinakain mo pag tumatanda, no?
Less na, no? Less tsaka ano.
Mas less na, tsaka hindi na sa kanin. Sa gulay ka na. <laughs> Puro gulay ang kinakain ko recently. Sabi nga ni June, magiging rabbit na raw ako. Mas ganito ako kataba, eh.
Matabang rabbit.
Matabang <laughs> rabbit, sabi ni June. Parang hamster. Maliit daw na ano, maliit na hamster.
Eh, kwento mo pala yung bumili tayo maraming dilata.
Hindi hamster. Yung ano pala yun.
Guinea pig.
Guinea pig. Yan, maliit daw na guinea pig ako. At puro gulay na lang daw ang kinakain ko. Totoo nga, puro cabbage na ang kinakain ko recently. Ewan ko ba? Gustong-gusto ko yung cabbage recently.
Kwento mo pala yung bumili ka maraming dilata.
Actually, sabi ko nga kay June, ang wish ko talaga makahigop ng mainit at makashare ng ating blessings sa ibang tao. At noong isang araw, yung kaarawan ko talaga, sabi ko kay June, lika na, punta na tayo sa Aldi at tayo mamili ng delata. At yun naman ay ibibigay natin sa mga ibang tao, yung mga nagsa-struggle sa food bank.
Ano tayo doon? Food bank.
Sa mga nagsa-struggle, hindi lang po sa Pilipinas nagsa-struggle, pati dito nagsa-struggle ang mga tao.
Food bank.
Believe it or not, may mga marami, mas lalo na yung may mga anak.
Marami din, no?
Kasi yung mga benepisyo nila has been cut off dramatically kasi paiba-iba ang gobyerno, paiba-iba ang benepisyo, nagsa-struggle.
Kaya nothing is more ano nga to, rewarding than to be able to give to other people. At ganun din, yung kapatid ko naman, sinendan ko na kaunting pera. Sabi ko, use it kung saan mo gusto at kung paano mo matulungan yung ibang tao para sa kaarawan ko.
Gagamitin. So, ano bang ginawa nila?
Nag-video-video pa. At pumunta sila sa palengke una. Tapos nag-decide silang mamili ng manok din dun sa SM.
Ah,
E nandun na sila sa palengke, namili pa rin ng manok dun sa SM.
anong manok? Manok panabong? <laughs>
<laughs> Ayun na, at gumawa sila ng goto. Pakita na lang natin, best is pakita na lang natin.
Attach na lang natin.
Attach na lang natin yung video. At we want to do it as much as we can again.
Salamat ka kay Kaki.
Siguro sa Disyembre.
Kay Kaki, kay Ruel. Kay...
Papasalamat syempre ako sa kapatid ko, kay Kaki, kay Ruel, tsaka yung kasama nilang babae na tumulong.
Oh. Ginawa nila to before. Diba? Remember?
Oo, October ginawa rin nila yon nung...
Few years ago. Few years ba? Last year?
Hindi, nung October din ginawa rin nila yung nakuha natin sa YouTube, di ba?
Last year. Yung ice cream, no?
Hindi, yung sa YouTube, nagpakain din sila
Oo nga, ice cream. Diba?
ng mga bata at saka matatanda.
Hmm. Pakain ng ice cream sa mga bata. Yung mga dumadaan, tinatawag nila.
Yun naman, that was few years back.
Ah, iba pa ba yun?
Oo, iba pa yun.
Oh, wait.
Remember what were you, yung YouTube, ano natin, money. We're using it sometimes sa pang pakain sa ibang tao.
Yun man na yan. Oo.
Pang-share ng ating blessings. Well, anyway, I will attach it here. At I hope you enjoy. Maraming maraming salamat ulit sa inyo kasi you've been supporting us, you've been subscribing, maski hindi namin kayo kilala.
Time.
To tell you honest, hindi namin ni June alam papaano i-check kung sino nag-subscribe sa amin, kung sino nag-unsubscribe. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin alam.
Okay lang yun, no?
Pero nagpapasalamat kami at kayo'y patuloy na nagsusubaybay. At kung hindi kami nakakapag-load kaagad, nandyan pa rin kayo. Sila Princess Marin, Pacifico Naharila Jr.
Oo.
Oh, sino pa ba, June?
Bistik. Bistek? Bistek ba yan?
Basta marami, marami sa inyo.
Okay.
Nagpapasalamat kami. Kung we've not named a few, maybe we'll attach your names somewhere here sa video, no? We'll flag it up. Maraming maraming salamat. Thank you again. And June, anything to say?
Ah, ingat lang sa pag-drive.
<laughs> Ingat palagi kung nasan kayo.
<laughs> Ingat sa pag-drive.
At stay humble. Ethan, anything to say to our subscribers?
Thanks for watching.
Dunkin' Donut. <laughs> Dunkin' Donut daw.
Dunkin' Donut daw. Paborito talaga nito. Nagpabili na naman ng isang tray ng Dunkin' Donut itong maliit na ito.
Donut.
Yun.
Talagang siya na lang ang ano namin sa bahay, kaya we spoil him as much as we, kung kaya namin.
At ilang araw na lang, Christmas na.
Oo, ilang araw na lang Christmas na.
Parang 46 days ata eh.
Naghahanap ako ng box actually kasi gusto kong maglagay kami nung, ano ba yun?
Christmas.
Yung lalagyan ng regalo. Maliit na shoebox.
Ano yun?
Shoebox appeal. Lalagyan mo ng laruan, ng toiletries.
iPhone? <laughs> iPhone.
Tapos papadala nila yun sa ibang bansa yun, June.
Oo.
At tatandaan ko one time na feature pa ngayon sa YouTube na isa na oo, na padala sa Pilipinas at naging asawa niya pa yung nagpadala sa kanyang bata.
Naging asawa niya, no? Hmm.
Ako naman yung hindi naghahanap ng asawa. <laughs>
Oo, naging asawa sila, no?
Ako yung na may gusto lang tumulong.
Nasaan yun? KMJS, no? Naku, nag-flag up pa tayo. <laughs> Shout out KMJS.
<laughs> Gusto lang natin na tumulong. Lang naman.
Galing nun, no? Mga story.
Well, anyway, we're diverting now from the topic.
Yung topic.
Again, watch yung ano, yung i-attach namin dito.
Okay.
Alright, bye!
Bye. Hi, good morning, Sheila.
Morning!
Morning. Anong ginagawa mo, ha?
Mukha ko ng plastic bag. Shopping bag. At punta tayo sa Aldi.
Shopping bag. Aldi, sama namin kayo papunta ng Aldi. Good morning. Anong gagawin natin doon?
Morning! At bibigay tayo ng saya sa ibang tao.
Oh. Anong saya? Ibang saya na yan, <laughs> Sheila. Hindi ka na nga.
<laughs> Bibigay tayo ng ibang saya sa ibang tao.
Punta na tayo ng ano.
Pakita na lang natin sa kanila dito sa paglalakad natin.
Hindi ka na. Oh, sige.
Maganda yung araw ngayon, malamig, sobra, pero hindi umuulan.
Lamig talaga. Let's go.
Bonus! Bye! Oh, sige, halika, let's go.
Anong bye?
Bye na kaagad, halika na.
<laughs> Ayun, at halika, sumama kayo sa amin at maglalakad tayo dito.
Para naman layo lalakaran natin.
Hindi, malapit lang to, no?
Sobrang lapit.
Malapit na malapit lang at ito ang trademark ng British Road, ang roundabout.
Roundabout. Alam, tatandaan ko sa Pilipinas, rotonda lang nakikita ko doon.
Meron din siguro roundabout.
Pero ngayon siguro marami ng roundabout.
Yan, at saan ba tayo pupunta ni?
Sabi ko nga sa Aldi.
Yan lang, no? Sa kanto niyan, no?
Oo, buti na lang walang hangin ngayon kasi ilang araw na kayong binabagyo dito.
<clears throat> Ilang araw na may bagyo dito sa amin. At
Sobra yung hangin, parang tatanggal na yung mga ano nga to, bubong.
ibang mga dahon, bubong. Yan eh, tatawid tayo.
<laughs> Dali, baka masagasaan tayo.
<clears throat>
Dali, another one.
Isa, dalawa. Handa na.
Ayan na, ayan na.
Sige, tawid.
Tawid.
Ayan, no, autumn. At malapit na mag-Christmas.
Uy, ang sarap.
At malapit na mag-Christmas.
Dami na sigurong Christmas stalls dyan sa Pilipinas.
Oo, dito rin, no. Mamaya pakita natin pa ng Christmas, no.
Oo pala, at sama ko na kayo sa Christmas market.
Christmas market. Oo, pero ngayon, dadaan lang natin something sa Aldi. At diretso tayo sa may tabi ng Aldi lang, no.
Oo.
Oo.
Actually, ngayon eh, ano bang araw ngayon, June?
Birthday ni Sheila.
<laughs> And I wanted, thank you, and I wanted to give back.
Happy birthday. Oo.
At yun ang gusto ko talaga for my birthday, to give back.
Oo, pero pag sa Philippines, iba ang papakain tayo.
Nagpakain na tayo ngayong araw.
Oo, teka, ilalagay rin natin 'to, no? Ilagay natin.
Papakita natin sa kanila yung mga taong nag-benefit dun sa ating pakain.
Oo.
Free pakain.
Every now and again yun. Oo.
Oo, once in a while.
Maliit lang naman yun, maliit. At malapit na rin tayo ni. Tawid tayo?
Dito na lang tayo. Ayos pa.
Sigurado ka?
Ah, sige na, tawid na tayo kung wala naman sasakyan.
Sige, walang sakyan, let's go.
Di ka?
<clears throat>
Oo, ano na to, kalbo na tong mga puno.
Ayan, no, wala nang mga dahon. Naglagasan. Akala nyo maganda tignan ng autumn. Tignan nyo, oh.
<laughs> Puro dumi to.
Ang daming dahon dito, no?
Mas lalo na yung lalakaran ko mamaya kasi maglalakad pa ako.
No, eventually, mga few weeks, may dadaan dito yung parang lulu. Yung parang nunu.
Nunu.
Parang naglilinis ng kalsada, no?
Oo, maglilinis yun.
Oo. Lilinisin niya lahat, no?
Sa atin na, ang dami na nagwawalis nito usually.
Metro Aid, no? Marami kasing manpower sa atin.
Metro Aid.
Dito machinery.
Oo. Dito naman halos wala ka na makitang tao at puro machinery na lang.
Medyo malamig din, no? Ngayon.
Sobrang lamig.
Ano ba to? 10 degrees?
Ang kapal kaya ng ano ko, scarf ko.
Nga pala ang damit mo eh.
<laughs> Siyempre, I want to keep warm as much as I can.
So, pakita na lang natin kung ano kukunin natin sa Aldi, no? Sige, let's go.
June, ang daming pwedeng pamilin dito. Masarap pala dito yung dip.
<clears throat>
Cheese and chive.
Ayan, marami tayong Doritos.
Yan. Kuha tayo ng mga canned goods, no? Para pamimigay natin. Kasi usually, you don't have yung mga cooking facility iba. So, tomato soup, oxtail soup. 67p po ang isa nito. Pero the more that we get, siguro mga 10 pounds worth. That's what we're gonna give. Masarap po itong tomato soup na ito. But I prefer making my own. Itong chicken mushroom. Let's get some mushroom as well.
How many do you have now? 1, 2, pito, isa, pito.
Chicken noodle, vegetable.
Ayan na, sakto. Sakto. Let's go.
Itong carrot and coriander.
Kuha rin tayo ng, ano pa ba? Ano pa ba? Ito siguro tuna, no? Tuna in can, 72p. Tuna chunks. Ito spring water. Ay, actually, honey, this one is better. Dali. Para mas marami tayong mabigyan. Or mas cheap, mas maano ito. Mas practical.
Sige.
So, ito to.
Oh, ano pa hinahanap mo, Sheila?
Gano'n pa tayo ng mga canned goods na pwede nating maidagdag sa ating pamimigay?
Ah, yung mga favorite nilang kinakain.
Ito parang Irish stew yata ito, at saka mga sausages.
Ano stew? <laughs>
<laughs> At ito na may mga baked beans.
Tsaka pasta loop.
Pasta loose spaghetti na nasa can.
Tsaka, ano yan, baked beans?
Lahat na pwede nila yung ma-microwave.
Yan, dami na, halika na.
Madali ang lutuan.
Let's go.
June, tayo mong bit-bit.
Ang bigat ni.
<laughs>
Halika, tawid muna tayo. Wala, wala, tawid tayo.
Bigat na bigat ka, June, ah.
Ang bigat nito, ang dami delata, no? At,
May ibang dilatang binili natin. Merong soup, karamihan ay soup, at macaroni, may spaghetti loop, at saka mga peaches in light syrup.
meron silang spaghetti loop.
Ano pa ba? Tuna in brine, at saka hotdog.
Tuna. Yan, mga favorite nila dito. <laughs>
<laughs> Mga favorite nila. At saka para makatulong lang sa mga hindi nakakakaya at the moment.
Oo. Hindi makaka-afford, no?
Kasi talagang due to cost of living, eh marami nagsastruggle. Kaya ano ba naman yung makapagbigay tayo ng kaunti.
Kahit konti. Ito, ang bigat, no? Kailangan makalapit na tayo. <laughs>
Dali. Ang bigat din ng bitbit ko, yung grocery natin.
Ayun na.
Nandito na tayo. Sa simbahan natin, Catholic Church ito.
Saan dyan?
At dito natin sa church na ibibigay.
St. Philip, no?
Sa St. Philip's.
Diyan yung school ni Ethan dati, eh.
Nandyan lang yung school ni Ethan dati.
Yung primary.
Drinop off na namin ni June at tinatanong kami kung gusto namin acknowledgement.
Hindi na.
Sa ayaw na namin, kaunting bagay lang naman yun, di ba? Kaunting bagay lang na ibigay natin.
Oo, maliit na bagay lang. Pero ang dami rin nagbibigay, no?
Marami nagbibigay at I'm sure marami nagsastruggle kasi ngayon dito sa amin. Di lang dyan sa Pilipinas at maraming tumutulong din sa mga maski middle class na ngayon, June.
Oo. Iba yung tao. Oo. Nahirapan rin kasi mahal ang bilihin talaga.
Mahal ng bilihin at ganitong taglamig talaga nagsastruggle ang mga pamilya dahil napakamahal para magpa-heating.
Ang gas.
Dito na tayo dumaan, June.
Electric. Oh, teka na. Go sidewalk.
Pero diyan lang siya, oh.
Napakamahal.
Diyan lang siya sa may ano.
Oo. Lapit sa school nila Ethan dati.
Oo.
Marami nagsastruggle sa pagbayad ng heating, ng electricity, at ganun din, mas lalo na ang grocery. Kaya kahit paano, nagsastruggle din tayo.
Tayo rin naman nag-struggle. <laughs>
Pero nagtatrabaho tayo ng extra kasi.
Ah. <laughs> Tayo rin dapat kumuha ng food bank ni.
<laughs> Kaya ganun. <laughs> Hindi.
<chuckles>
Eh, mga mas lalo na yan na I really try to give as much as possible pag mag-off ang mga bata. Kasi ibang bata po dito talaga, hindi nakakakain.
Sa school, nagpa-provide sila.
Pag off sa school.
Ang school, walang pagkain.
Pag off sa school, hindi sila makakain man ng 3 beses sa isang araw. So, hindi lang dyan sa Pilipinas.
Na, tawid tayo.
Kung hindi ganito rin dito.
Oo, kahit saan, no? Lalo ngayon, yung daming giyera, no?
Sa dami ng gera, sunod-sunod.
Sunod-sunod.
At sa ano nga to, mahal talaga ang ano dito, magpainit ng bahay.
Oo. Mahal yung gas.
Kaya lalamigin ka sobra-sobra sa bahay.
Mahal ang gas.
Kaya maglalagay ka ng extra na fleece, extra na jacket, extra na scarf, para hindi ka lamigin sa loob ng bahay mo.
Magbabalot ka.
Pinadala ko ng video ng kapatid ko at may rotonda pala dito sa City of Naga.
Wow, Bicol to ah.
Kaya tingnan natin kung anong mabibili niya.
Saan ba bibili? Sa palengke?
Sabi ko sa palengke, pero mukhang pumunta rin sila sa SM, namasyal na rin.
Palengke sa SM. <chuckles>
<laughs> Eto na mga nagmamaneho dito ah.
Wow, Christmas na Christmas na ah.
Ang ganda ng Christmas tree.
Siya nag-video nito.
At pinakita niya pa nga sa akin yung Jollibee dyan. Ayan!
Nangiinggit pa.
Ito yung mga free snacks na ibibigay natin sa mga kababayan. Gumawa siya ng arroz caldo.
Arroz caldo, lugaw, goto.
Pare-pareho naman siguro yan. Depende kung anong lalagay mo.
Ah. Sabi nga ng mga subscriber ko ano talaga pinagkaiba ng mga yon.
Hindi ko alam kung may kasugba ito. Kasi walang kulay masyado, no?
Yan. Sarap, no?
Pero maraming salamat, Kaki Ruel, at yung kasama nila sa pag-abala.
Yan, salamat.
Kasi naglagay pa sila ng stall sa harap nila at may palamig pa. Ayan, oh.
Sa malamig.
Sa malamig. Ito yung mga tao na nabiyayaan natin.
Yan.
Sabi ko, bakit nga ba niya binidyohan itong mga to? Nakakaya naman.
Oo nga eh.
Gusto ko lang naman magbigay.
Yan, dami rin, no?
Maraming salamat sa inyo. At binigyan din siya ng libreng ice cream nito ni Manong. At saka may mga tinapay din na binigay tayo ito galing sa bakery.
Birthday.
Maraming salamat, Nini.
Yan, happy birthday, Sheila.
Maraming salamat. At na-inggit din ako, gumawa rin ako ng aming arroz caldo. Nilagyan ko pa ng rebusado <laughs> sa taas.
Yan, yum, yum. Thank you sa panonood.
Maraming salamat.
Bye.
Bye!